Samahan niyo kaming magmukbang sa loob ng sementeryo.
Bilyon!
Kaya ako bago lang boss eh.
Bilyon!
Ano ba sa ito?
Sige.
Sa ano ito? Ito.
Sa'yo naman yun eh.
Parang may tayo.
Sige, patong mo dyan, Stocks. Ako sa pinakamalapit na may lalagay mo.
Guys, kakain na kami.
So, kakain na po kami.
Ay, kakain kami.
Habang nagsiset up po sila.
Ito na naman kami. Ayan.
Bahala po kayo.
Bahala kayo.
Gutom na ako.
Guys, so kimchi.
Ano yun na?
<laughs> Ando pala yung ano, lechon sa likod.
Lechon, guys!
Ayan o.
So, meron po kami lechon sa likod.
Sa inyo.
Ito binili.
Boss, boss,
Oh.
Oh, yun na Sana all!
Sana all.
Boss.
Nakakap. Ay guys!
Ay, nako.
Bago nga pala magsimula ang lahat yan, may bisita nga pala kami nila Kuya Punggoy. Kuya Punggoy, paalala mo yung bisita natin dito sa channel mo.
Uy, may kikain ako ah.
Uy! Uy! Sino to? Uy! Sino to?
Ano yan?
Si Dax to!
Si Dax to!
Ay, di ako naniniwala, Dax.
Ay, oh!
Patingin nga.
Saya.
Tara, tara, tara.
Napakita. Jeff, ano ka na, Jeff? Wala akong lalagyan.
Ito lang ulam ko.
Parang samyup pala ito eh.
Oh, Jeff.
Ano to? Big breakfast.
Parang samyup.
Yan, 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 yan.
Yan, akin lababo.
Ano-ano ba yung maluluto dyan namin ni Kuya Benox?
Oh, shot, oh, shot.
Meron kaming tapa. Yan.
Homemade, ni Beno.
Homemade yan na tapa.
Oo.
Merong scrambled. Yan.
Scrambled.
Scrambled eggs.
Oo.
Tapos meron kaming spam na yung New Year pa.
Kukunin ko po yung pamaypay ko.
Tapos
Wag, wag, wag.
Tapos may Shanghai. Eto nung Pasko.
Then,
Naiinitan kasi ako eh. Baka nervyusin ako.
Sisig. Ano, suka ng lasing.
Uy, yung
Tapos meron kami kimchi yan, guys.
Yeah.
Wow!
Yan.
Yan, yan, yan. Pwede na.
Ay na.
Yan, oh, tara na, kaya tayo.
Pwede pala
Kain na. So, kamay-kamay.
Kamay, kamay.
Kamay.
Ilang.
Kamay, kamay, yan.
Ito ang pwesto ko oh.
Eh, tira na.
Alright.
Tara na.
Tara na.
Ito, kailan pa to?
Ayan, ay, yung ano yan, yung New Year yan, yung New Year.
Lasang New Year.
Oh, yung New Year yan, yung New Year.
Yan.
Pa ako.
Jeep.
Uy, boss. Ito sa'yo. Ito sa akin.
Kita ba si Jeff doon?
Sobrang gutom po. Nakalimutan ko na ikabit yung mic.
Kabit mo na.
Okay na yan.
Ilang,
Nakakabit na yung boses nyo.
Jeep, Jeep.
Oh, ano yun?
Dito sa vlog ko. Dito ah. Dito sa vlog ko.
Ako. Nilalayo mo yung matanda eh.
Gumagalaw.
Ayan.
Oh, yan.
Uy, uy, uy.
Balat.
May gumagalaw. May gumagalaw, may gumagalaw ah.
Ayan.
Nawala yung gumagalaw.
Ay, gumagalaw.
Saan yun?
Gago, may naglalakad.
Saan?
Hindi, no requirements.
Ng ano?
Requirements.
Ito kasi yan.
Ito kasi
Mm.
Ito yung sinagat pala dito.
Ba?
Tikman mo kaya talaga.
Jeff, oh, Jeff.
Ano ba? Ano
Sige lang. Kumuha dyan.
Shoutout yung tita mo.
Uy, shoutout mo kuya. Pinayagan tayo ni tita mo kuya.
Ah, thank you, tita. Ito kasi tito pala to.
Ha?
Tito? Tito ba?
Ano ba talaga?
Asawang tita ko.
Yun, liwanagin mo.
Puntod na to kasi death anniversary niya eh.
Kala ko dati tito, tita na ngayon.
Same.
Okay na, Jeff.
Okay lang dito kuya.
Ang sarap ng kangkong.
Opo.
Tayo mo mag-ulam.
Maselan pala ako.
Nahiya sa'yo eh.
Nahiya yung isda.
Nakakangalay yung mga ano.
Oo na.
Pero sarap magluto nito. Sino nagluto ni Beno?
Beno.
Oo.
Sir Ted.
Kailangan.
Sabi sa'yo.
Kailangan nyo kasing magluto bago magluto kumakambyo kayo.
Si Benok may sarili.
Hindi, bago, kambyo ba yung kunwari? Ayusin mo man yung galaw mo.
Cambio.
Kami ang position
Oo, kambyo. Lipat ka sa ganito. Dapat flexible ka. Dapat ka.
Si Benok may sarili.
Parang tigas ito. Siguro Pasko pa to.
Hindi, yan yung Pasko.
Eh, bago, bago.
Uy, hindi ko nito na.
<laughs> Siniraan yung pasko.
Si Benok may sariling restaurant yan. Oo.
Beno,
10% discount pag nakasubscribe.
Ayan.
Pag hindi nakasubscribe, double pay.
Plus 10%.
Double.
Twelve times 2.
Times 2 bayad.
Oh, Jeff, may sabi ka lagi na.
Oo, bossing. Tayo eh.
Kasi
Beno, tignan mo yung isang niluto niteng na ano.
Tikman mo yung itlog.
Tikman mo yung itlog.
Di ba may kasi itlog?
Oo.
Itlog, Jeff.
Kaya nga gusto ko minumumog. Hindi, pag ano, pag prito, minumumog. Kaya naman eh. Para maramdaman mo yung sarap, alat, tamis.
Ayan. Sabi sa'yo eh.
Sabi sa inyo,
Napag-aalata nga talaga ni Jeff Gagi. Ganun talaga minsan kinakabahan na sa'yo eh.
Baka kabahan.
Pero may ano pala. Teng, di ba may kinuwento si Jeff? Si Job daw kasi.
Yan na.
Ay, oo, yun, yung nakaraan.
Sa mga nakakilala po kay Job, nananawagan po kami. Nawawala po kasi si Job.
Hindi pa po ano.
Ay, boy Palayas. Magandang gabi.
Yung mula nung nag-mystical cave kami, hanggang ngayon di pa nakakauwi.
Oo, away may kaibigan ko, boy. Walang mustisya.
Kwento mo para makarelate siya, no?
Ano nangyari? Ano nangyari?
Ay, bago ba na?
Nag-ano kami, mall show, wow.
Oh, mall show kami.
Mall show kami.
Tapos dito dumating si Ponggoy, di ba?
Oo.
Then dumating.
Ah, nagsabi siya yung araw na mismo na yan.
Nakapagtampo nga eh.
Ang laki pa naman yung ano niya doon.
Yung mukha siya doon.
Yung mukha niya mismo, ang laki.
Pati si Bossrino may mukha.
Pati si Dax.
Pati si Dax, wala rin.
Ano pala may kasalanan yun eh.
Tapos ano nangyari?
Wala kayo.
Buti na din sila yung mga taga
Kami sumisitsit ah.
Ah, sila ano?
Bosstabs.
Si Bosstabs, si Tapos si ano,
MJ. Buti na lang, wala rin kayo kasi nakakaya hindi mga
ito yung parang <laughs> Sumayaw ka doon?
Sumayaw kayo?
Di yun nga nangyari. Di ano, imbestigative kami. Alas 10 kami nakarating. Sabi ni Job, sabi mo oras na rin. Kailangan sa Antipolo tayo. Wala kami oras tayo. Kakapasok pa lang natin.
Lumawi na yung
Kaya pala kuya, nung ano, mga 6 pa lang nun, dahil medyo patapos na yung ano natin, yung program. Bumili ng inasal. Pero bakit kaya bumili to? Siguro parang siguro sa asawa, parang ganyan.
Uy, sinisiraan
Sinisiraan
Oh, hindi oh! Ay!
Job!
Job, magandang gabi.
Job, ang jaba, Job! Nasa man, Job!
Kinukwento na Jeff, sa manhole ka na natutulog ah.
Oh, Manuel ka na Wala kaming alam doon.
Grabe ka, Jeff.
Kaya talaga kaibigan ko, boss, sanay sa hirap yun eh.
Hindi ka kita sa camera. Bakit nakatayo ka dyan?
Jeff, magpakita ka sa camera.
Ano eh, yung Ponggoy, nirarayuma ko eh. Ito man tumatanda eh.
Masarap ng luto niya.
Ano ginagawa sa sekreto mo?
Sarap ng luto ni Boss Beno.
Ay,
Kumakambyo ko.
Cambio pala solusyon. Gumagawa nga minsan.
Cambio mo na.
Teka, sinabi niyo ba kung nasan tayo?
Ayun, nasa ano kami, public cemetery sa Cavite City. Kung saan, sikat na sikat sa balita gawa nga.
Ay, Cavite City ba to?
Merong ano rito, ano ito yung, hindi naman bawal sabihin. Tawag, inabuso.
May inabuso.
Hindi lang inabuso, kinuha pa yung buhay.
Yan.
Oo, talaga yung pupuntahan namin mamaya.
Grabe.
Pupunta mo?
Pupunta mo, kuya?
Si Kuya Ponggoy. Bibidyoan namin si Kuya Ponggoy, kakausapin niya daw kasi, tutulungan niya.
Oh,
Ah, paakyatin mo ba?
Hindi, papaaminin ko kung kasali ka talaga.
Ay, oo.
Ba't ako natakot dyan?
Ako di ako yun.
Alam mo kung nasan eh.
Nakwento ni Jeff.
Nakwento ba?
Nakwento lang sa amin ni Jeff.
Nakwento lang.
Ano, kwento-kwento lang.
Pero nung gabi nangyari yun, nandun ka sa inyo.
Ako, nasa Molino ako nun. Hindi ako yun.
Hindi naman
Pero ba't alam mo kung saan? Ba't alam mo kung saan?
Hindi nabalita kasi yun.
Nabalita.
Pero nakakatakot.
Nakakatakot.
Paparamdam ka.
Humingi ng tulong sa mga magandang langit.
Paano mo nalaman mo may hingi ng tulong?
Help! Sabi niya. Help.
Kinausap ka.
Sige nga. Pwede ba hingi ng tulong yan?
Hindi kinausap mo!
Nung ano na, kanina na nag-intro kami na kay Jeff, na rin, help, help.
Ano?
Ay, Kuya Ponggoy kami.
Pala tumakbo.
Eh, si Kuya Ponggoy, magaling magpakit ng langit ko.
Yun talaga, yun ang boss ko.
Baka yung sinisigaw nung ano.
Eto,
Ay, ito.
Oo, kanina yung multo, kausap namin sa Ghost Tube. Sabi, umakyat ka ng langit. Pinakyat ng langit.
Ano sabi? Thanks.
Wala na.
Wala na.
Hindi na sumagot.
Ah, mabait pala siya.
Si
Si Tio.
Ano yan, Tiyo?
Si Tio ni Teng. Isa sa yung pinakamalakas na kanta dito.
Hinanap niya kasi yung ano
Inabuso. Ano sabi Teng? Heaven daw.
Oh, heaven daw.
Ay, mabait ka pala.
Sa langit na kasi. Gagawin hindi malakas. Nagano na ako, pinakamalakas sa bantay.
Magpakilala ka, Ghost Hunter. <laughs> Naging Ghost Hunter bigla kami dun eh. Shout out, Tio.
Asa ba si Tio? Wala.
Hmm?
Wala si Tio?
Umalis eh. Malis lang.
Boss.
Malis lang.
Okay pa siya, boss.
Taga dito lang din eh.
Kaso ka sa lisi eh.
Tio, nakakabusog pala to. Parang almusal pala to.
Oh,
Breakfast nga tayo eh.
Heavy meal oh. Uy, dami pang kanin oh.
Saka ano, masustansya.
Yung ano, 3 weeks na ito, pa 3 weeks na to.
Ha?
Diretso no.
Hindi, 12.
Hinintay ko nga ilabas ni Kuya Beno kanina yung ano eh, yung tawag dito, yung Graham.
Hindi kami nagagano, pre. May UTI kami.
Wow,
Matamis yun eh.
Ha?
Matamis.
Matamis, oh.
Pagkaka-UTI dun.
Alat dapat na. Ano?
Siyempre, pag makarami ka na, mapapasoft drinks ka.
Yung Graham nyo, nilagay.
Hindi, di ba marami
Yung Graham nyo, nilalagay mo asin?
Hindi.
Graham
Yung Graham. Makarami ka kain.
Oh.
Mapapainom ka kayo ng soft drink.
Oh,
Oo, UTI.
UTI.
Oh, yun.
Diabetes ang soft drinks ah.
Hindi, nabago na.
Nabago na, kuya. Kanina lang.
Kanina lang. Kung mali ka, naturingan na sa balita pa.
Balita ko.
Yung balita.
Balita.
Yung balita, umamin ka.
Boss, iba yung boss eh.
Ba't nakatayo ka dyan?
Tinatayo ka nga.
Ayaw mo kasi pigilan.
Umingay, napakikita nila.
Magbago ka na.
Bakit pa tayo to?
Bagong taon, bagong dulo.
Hindi kami asin niya.
Ha? Wala kasi niya.
Walang asin. Yung alat na galing kay Benok daw.
Ano kasi yan? Pagkakagat mo, didila mo yung legs ko.
Kaya pala tahimik lang.
Tigila. Sabi namin, hindi ako ginawa.
Wow.
Shout out nga pala sa asawa ko, tagap ng camera ko. Sweet naman.
Uy, sana all.
Naman?
Mamaya kiss kita. Mama Chup Chup.
Swerte. Swerte niya lang.
Swerte mo. <laughs> Si Kuya Joko hindi pa eh.
Oo. Hindi na pa.
Dati ba?
Oops.
Ayan, shoutout kay Ate Pao, di nakasama kasi walang bantay. Sorry. Next time na lang.
Pero masarap yung tapa ah.
Masarap talaga yan. 150 isang order niya.
Shoutout kay Pau.
Shoutout Ate Pao.
Paula.
The Explorers.
Explorer.
Papa.
Sarap ng halim.
So, Doc, wala ka sila shoutout?
Eh, oo nga, no?
Shout out kay Boss M.
Boss M!
Boss M.
Oh.
Kay Loki. Shout out kay Loki.
Yun.
Ikaw.
Uy!
Ikaw.
Ano yun?
May palaka ah!
Palaka!
Parang may palaka na naman ah! Nakakalata na ako.
Kilala ko yun.
Tuwing pupunta ako dito, may palaka ah.
Narinig ko na sa 13 yun, eh, sumagot sa akin eh.
Ano sasabihin natin?
Sa 13 yun.
Sa 13 yung kuya, yung sumampa tayo doon sa ano, sa nicho. May
Yung kaka-upload ko lang.
Hindi, iba pa doon. May nagsagutan eh.
Ah.
Yung nakaka-relate naman kami, hindi kami nakaka-relate sa kwentuhan niyo eh.
Yung malaking tao, yung ano, yung nakaraan.
Makaka-relate ka dun, dalawa tayo umutot dun.
Utot ba yun?
Nabuking?
Pagka-utot ko, sumagot din siya. Uy, uy, ano yun? Patay malisi, kala ko walang tinamang sibilyan eh.
<laughs> Buti lang nasa harap kami nun.
Eh ako sa likod niya.
Oo.
Oo, may sibilyan eh. Oo, puta. Parang ano eh, dragon ng ano eh. Oo. Nalangap ko lahat eh.
May pwersa.
Oo.
Nabugahan ka ng dragon.
Wala, kung may kaso lang gano'n, nakakulong
Solve ang ano, ang mga kain ah.
Sarap.
Busog ako.
Busog mo kami ah.
Parang sisig yung din
Bali ano yung tapa, 350 ano, tapos si Shanghai. 15 isa. Kain na kayo.
Sa akin isa lang.
May transaction pala.
Si Jeff nakaapat.
Wow! Isa lang ako!
Yung Shanghai 200 isa, nakailang ka na?
Atay, o 600.
Dahil Dax ka, discounted ka na.
Yes!
599 ka na lang. Nabusog ako. Parang tinatago ko ng kalikasan.
Boss, nauna na ako sa'yo kanina eh.
Kung ilawan mo ako.
Ilawan mo ako?
Baka alam mo nasa El Prime ulit tayo.
Live, gusto mo live?
Wow!
Ay, nakalive nga pala. Ito ba?
Ay, hindi na.
Kung nakalive ka na, di ba?
Ano nakalive?
Sayang naman.
Ang dami sinabi ni Benok, yung camera ko parang nakaharap lang dito sa atin.
Swerte mo.
Kuha naman din. Nakakuha naman.
Kuha lang bigyan na ako sa
Ito kung luto ni Beno.
Sarap.
Chef talaga si Boss Ben.
May restaurant po sila.
Chef talaga to si Beno.
Order lang kayo sa kanila.
Chef ka, pero.
Take out lang yata ang pwede take out lang ba?
Chef talaga si Beno.
Pwede ako, take out. Kasi pag kumain kayo sa amin, triple ba? Siyempre kahit pa maghugas ng kilay.
Solve yan pag Boss Ben.
Ah, yan, thank you na mga boss mo. Thank you. Mag-explore na kami.